So there, good morning. It's 5 a.m. in the morning there. No, medyo hayag-hayag na siya there. So there, <clears throat> ang dami kong na-learn there sa mga taong na-encounter ko there. Gusto ko lang i-share na para mayroong mga mapulutan ng mga leksyon, no, sa mga ganitong ugali ko. Kasi kung ugali ko there, masyado akong maunawain, magbigay ako mga kaunti-kaunti lang. Hindi naman ako abroad, no. Lalo na siguro abroad ako there. Kasi yung trabaho ko dito there is sobrang bigat talaga there, no. Kasi mag-aaswat ako ng mga karton, mga durian. Pagdating doon, hindi naman yun, yung nagde-deliver, hindi naman yun, ano there, mag aaswat ng prutas na hinahatid nila. Ikaw pa, punta doon. Lahat nasa painit pa yung lugar ko noon. Noon ha, bago lang kasi ako sa pwesto ko ngayon. Noon, mainit talaga sobra. Sobrang init talaga. Para ako ang pinaparusahan everyday sa init. So, doon tayo there. Ganito yun there. <clears throat> Bigay ako ng bigay. Tapos pag may pumunta doon, mag-o-online there. Nakilala ko, eh, papayag ako. <clears throat> Tapos, siyempre there, kitang tumutulong there, eh, kailangan din natin ng, minsan, kailangan natin na ng tao na, kasi magre-rest ka, magpapahinga ka. Pero there, hindi mo talaga pagtiwalaan there. Kahit gano'n na lang talaga yung return there, yung tinutulungan mo na tao, no? Yung <clears throat> binibigyan mo ng price pababa para, eh kasi kung bibigyan siya sa retail ko, eh malaki na yung price, eh hindi na yun mabibenta sa kanya ng online. <clears throat> Mga ganun there. So, mga ganun, bigay ng bigay. Hindi lang ganun there. Ang dami ko pang binigyan. Yung mga medyo makain pa. Alam ko, patungo na ito sa kabulok-bulok. No? Eh, bibigay ko yun. Pero wala lang talaga, no? Pag ikaw ang nangangailangan, wala talagang tutulong sa'yo kundi ikaw. No, wala talaga, wala talagang totoo sa'yo kundi ikaw. Yung matiwalaan mo, mapagtiwalaan mo sa pera, wala talaga kundi ikaw. Napaka ano no, napaka ano sa Tagalog yun? Napaka-sad talaga kung gano'n, no? Siyempre din. Oh! Harbale! Oh! Ano na? Ito na kay makuratan man ta. Ako na biyawa na bi. Umalis ka na. Usa ko.
Wala talaga. So, yung iba there, ang dami ng mga fruits there. Yung kasamahan kong nagbibinta ng mga fruit stand, no? Sabi ko sa kanila, hindi sila mapagbigay. Hindi talaga sila bibigay o mag-offer ng tao. Tapos ibabagsak na lang kasi patungo na sa bulok. Tata, unsa man ni taoy? Patungo na sa bulok, hindi sila magbibigay. Sabi ko, napakadamot, hindi pala. Mas magulo kapag magko-connect ka ng tao, kapag magbibigay ka ng pabor. Magbibigay ka ng mababang presyo, kasi sasayangan ka, edi magko-connect ka na lang sa ganyan tao, tapos magbibigay ka ng pababa ng mga price. <clears throat> Sa primero, okay yan. Kalawa, okay yan. Tatlo. Pero kung magtagal na kayo, hindi na yun okay. Kasi alam mo ba, ganito na experience ko. Kailangan ko talaga ng assistant. Kailangan ko na lang magpahinga yung katawan ko. Tapos mag-ano ka, lahat bayad. <clears throat> Nagbayad na nga, yung benta, yung pera, kulang pa. So, hindi ko talaga ma-explain eh. So, kulang yung money. Alangan naman sasabihin mo, nang dadaya ka. Hindi pwede yun. No? Hindi pwede yun. Kasi walang actual. Kwintada lang yun. So, <clears throat> mas mabuti pa din na ibibigay ko yung mga bulok-bulok, yung patungo, yung bulok-bulok. Ate Lord, tabang! Hawa ba sa mo eh? Ibibigay ko yung mga bulok-bulok sa mga bata na nagugutom sa kalye. Kaysa ibibigay mo sa mga matitinong mga tao.
Hindi, kasi minsan kailangan may ano talaga eh. Kapag marami ng pera, hindi na yun mag ano, sasabihin na, "Ate, busy ako, busy ako." Yung mafe-feel mo, wala talagang priority sa akin na pagbigyan ng pabor. Sa kanya, may off pa. Kung madaming pera, hindi ka tutulungan magbenta. Sasabihin na, ano, napakakwentador at parang ginawa na siyang tindera, eh, hindi naman nag-aangkat. Yung pabor na yun, yung price na yun, binababaan. Tapos pagbebenta siya, mamaya lang ang bayad. Tapos, halimbawa, ganito, prutas to. Bibenta niya yan. Tapos, mayroon pang maibalik, ibunog na, anong bunog, Bisaya? Yung nasisira na, kasi inaalok pa yun eh. Nilalaho pa yun eh. Kaya yun, so ano siya, ma-damage yung prutas. Yung consider siya na hindi yun sold, sa akin na lang talaga yun. Parang wala na yun. Hindi na yun mabibenta sa akin kasi nadadamage na yung fruits, yung produkto ko. Kasi sa <clears throat> kasusuroy niya. Oh. Tapos yung pay, mamaya na. Oh. Yung nabenta, yun lang ibabayad. Sino mas alakansi? Ako. Oh. Oh, nag-o-observe talaga ako sa ano ko, sa ginawa niya, no? Kung hindi ba ako malulugi. Minsan malulugi, minsan baba yung price. 5, sa halimbawa sa 50, 5 lang yung ano ko, yung sakay ko sa kanya. Yan hanggang yung parang hindi na to pwede ah. Wala naman itong parang wala lang sa kanya. Tapos hihingi ako ng mga oras niya. Busy siya. Minsan, oo siya. Minsan, busy talaga siya. So, mapaisip ako there na talagang parang wala lang talaga, no? Kaya sa mga ganitong ugali there, <clears throat> please, stop, kwan. Stop yung mauunawain, ano yun? Maawain. Stop talaga. Bigay mo na lang yung awa mo sa karapat-dapat talaga. Mas mabuti pa, magbibigay ka ng mga bata na walang kamulang-mulang sa mga kalye kaysa magbibigay ka sa mga taong Mga taong ano, mga taong wala namang, hindi marunong mag-ano ng give and take, puro lang advantage, take advantage, ganun, hindi talaga. Mas doon ka sa mga bata eh. Huwag kang maawa kung mahirap siya. Kung mahirap siya, kung mahirap siya yon, nagkalisod kay siya, no? Kung mahirap siya, kung maawa na ganun, yung parang napaka ano talaga yung life niya, yun, napaka hirap, no? Kasi yung pera, yung pinagkitaan niya, talagang mahirap, parang ikaw lang ang pinagkitaan niya lagi, pero iba yung priority mo, ganun. Kasi kung sa buhay, talagang give and take yan. Kung sinong nakatulong sa'yo, talagang ganun ka din sa kanya. Ganun din ako sa kanya. Lalo na dito sa Pilipinas, dear. Napakahirap. Hindi puro yung makasarili lang. Dapat ipadama mo sa kanya na nandyan ka. Ako po, nagpadama ko sa kanya, nandyan ako. Pero kung ang gusto lang niya, magkaiba tayo, bahala ka na, bahala din ako. Ay, hindi. Hindi ako ganun. Masakit yun. Hindi yun ano, totoo. Hindi yan tutulong sa'yo kapag ikaw ganun. Hindi yan tutulong sa'yo pag kailangan mo ng oras sa kanya. Wala talaga. Puro yan busy. Mamaya lang, mamaya na, mamaya na. So, parang walang gulo there. Parang hindi ka maguluhan. Parang walang talagang away. Mas mabuti pa maging selfish. Selfish, pero ibigay mo yung awa mo, yung tulong mo, na pakonti-konti, katulad ko, nandito pa ako. Tulad ko ha, konti-konti lang yung paninda ko. Sa totoong tao. Alam natin kung ano ang totoo. Yung totoong tao magko-comfort sa'yo, magre-return sa'yo yan ng yung magandang ugali, yung trust, yung pagtitiwala. Magre-return sa'yo yan, magbibigay sa'yo yan. Hindi ka kaya tatalunin yan. Pero yung ano, yung tao na dahil kailangan ka niya, dahil pagkitaan ka niya, dahil dun siya nakabenepisyo sa'yo, ay wag dun. Maintindihan mo, maramdaman mo din yun. Kaya, huminto ka na sa yung ugali mong maawain. Sa babay mo na.